Hi. Kaya dito banda. Oh. Hola. Oh, oh. Oh, hi.
Wow!
Labas yung mga kinakain niya, pre. Pre, lumalabas yung mga kinakain niya, pre. Laki. Right. <laughs> Ba? Ba?
Great job!
Yung battery wala na. Nandun na yung battery. Nadala na namin.
Right. Yo. Yung mukha mo ba? Oh, yun oh. Intro mo.
What's up, TSA?
Eh, dong.
Eh, tangigi guys.
Alright. You know, sit up.
Tangigi.
Hi, sir, move.
Here we go again, baby.
Right. Paring Eric, suplado ah.
Hey man.
Oh, 2 million views yan. Dito yun. Tulundoy. Nakita mo yung 2 million views niya?
Oh, siyempre naman.
Ayun oh. Yung gagamitin nating rod guys, galing sa kanya.
Oh.
Pinahiram muna tayo. Paring Juban, thank you. And guys, dito kami ngayon sa Kiran, no?
Dito na lang tayo.
Sana makahuli tayo ngayon kung anong ibigay ng kaibigang dagat.
Pwede mo ba yung kainin yung kumain? Dinala ko na lang din. Baka kailangan.
So, papasalamatan natin.
Bago lang naman din yan.
So, sit up lang. Right. Anga oy. Anga oy. I'm good, I'm good. Uncle. Kimbot, kimbot. Kimbot, kimbot. Kabayan Vlog guys, good morning. Lawrence.
Morning, good morning.
<laughs> Gani ara mo? <laughs>
Ay, try ka mo pre kaya lapit siguro to, ako ra ba? Proper, dita. Ah.
Good morning, bye.
Ito ka hangin. 1 is 24 ba karon? Mabitaw wala may napwesto dito sa Batbang.
Kisa nang nasa atbang.
Emilio. Ah. Kana. Ah, nice. <laughs> Di ka kita mo sa usawa 4 power.
Yeah. <laughs> Aga ano pa kay gnong ang voice oh.
Dilo ba?
Pakiluoy pa kayo. Okay kayo. Drama kay gnong. <laughs> Sabi ko, oo, oo, oo.
Ano.
<laughs> Yay. You know.
Wow!
Saon na lang ni guys.
Pwede. Pwede na.
Pirting pwede ha. <laughs> Ah, pisto ko to.
Tagis na kay kagatan na ron. Ha?
Pisto ko to.
Namos diwi dito. Kaya dito, kaya dito. Diya ba sa puya po na nga buya, pwede na diyan, ada.
Ah, ayun oh.
Maorgyapon, same same. <laughs> Musta? Okay lang. <laughs>
Try ko Jeremiah ito kayo no.
Ah, sayang no.
Wala, load ako lapis to.
Nindot.
Mga plus pag-abot na mo.
Ah, gwapo ro tug. Gwapo tug laban, lapis. <laughs> Oh. Ah, naa ron.
Wala mga isda bay.
Naron na ron. Mahaw pa sila. <laughs> Kumusta?
Mao pa.
Good morning.
Ayos lang.
<laughs> Ayun oh, ang ganda ng ano.
Duha ka sakyanan mo?
Oo. Ha?
Duha mo kasakyanan?
Di, isa ra kay na nadakpan si Jan.
Ano man?
Ang iyang sakyanan na problema.
Mo ba?
Da settle pa to. Ya, dari ra ko. Okay, murag ganahan kong pisto dari oh. <laughs> Tubig ang dagat. Baka naman. Ito yung gamit natin guys. 40 grams. Ayan, 40 grams. Slow jig. Oy. Yes po. <laughs> Anong pangalan mo? Ang landi mo ah. <laughs>
Diyan ko nakakuha sa partner ko ka nagkanan ro. Feeling na ko ni Buya. Gwapo no, gwapo no. Buya ko ni. Mga jig boys oh.
Nice bye Joey. Guys, tumalo na. Grabe no, yung pagka hinahabol niya no. Mama, oh. How are you today? <laughs> Gahe kayo?
Lagi oh.
Ha?
Na, ano dito? Natamaan.
Grabe, tinalon niya yun oh.
Oh.
Pag wala ko na cable bay putol. Igo gikan.
Putol.
Kani kitaas ang cable.
Ano ilabay maka John?
Yung kalabay.
Ayo sa glabay John, pasaway ka John. <laughs> Ingon kalabay, sugo mo na ini mo.
Ah, grabe. Ay, tanaw mo.
Good morning.
Nice dog.
Kamog kabugat ang kuan, ang saan eh?
Hi. Kaway-kaway dito banda. Oh.
Hi.
Hola. Oh, oh, oh.
Where we go?
Bira, bira dong, bira dong.
Ano?
Dagan diha, pagnaptik diha, ikamit mo.
Dali na, ikaw na.
<laughs> Nasa imo paingon.
Ila ito diri ba?
Ano?
Ilan sa kuan ba? Malas.
Si atras bay, atras bay. Di wala na, wala na mo hikap sa lapis.
Ayan na mga
<laughs>
kilo niyo.
Laki, laki. Doon yan, kanina pa yan nanghahabol, you know, guys. Alright.
Alright. Congrats dong.
Ah, tala. 1 min down.
Landed.
Landed.
Wala la siya ara. Allah.
Bira, bira dong. Ayun, oh.
La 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 la.
Oh, laki pala. Sa paper na ano.
By Joey Bells.
Yes, of course.
You know.
Very Bye.
Oh.
Chikala, chikala.
<laughs> Mapachikala, bye.
<laughs> Ayun, John John.
Diyan, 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 diyan.
Dong, John John. Kimbot, dong. <laughs> You know. Yan. Ang yan, inunahan ni Bay Joey, oh.
Hindi, mga apat lang to.
Laki eh.
Panjon ba kanang karon tayo panjon.
Alright.
Ato diri.
Ayan, oh. Hi, Sir James. Huli niya, guys, oh. Eh, talagang first class. Di mo pagpapalit sa lapis to. Pagpalit mo ba sa lapis to?
Hindi. Pura sir.
Pag makahuli ako ng lapis, sa'yo lapis, akin na to.
Love na love oh. Oo.
Ah, oo. <coughs>
Hablo talaga.
Loh, talaga?
Kain-kain niya. Oo. Kami nabuntis ako ah. Ayun na sir, kami nabuntis.
Ibang cherry to. Taba eh.
Taba eh. Sarap yan.
<laughs> Bumawi ah.
Dalawang lure yung tinapon, dalawang metal wire.
Dalawa, dalawa.
Dalawang lure, dalawang metal wire yung tinapon.
Talaga namang gustong kamayin.
Yan, ayan na yung
Kain na kain, oh.
kaya nakain eh. Alam mo ano pre?
Ano sir?
Binabad ko lang talagang ano ng asin ng hipon.
O yun yung maganda.
Damihan ko ng asin. Sarap na sarap kaya.
Tanggalin mo lang ulo para hindi maano. Nasa ano eh.
Parang may lahing lapo na ang kulay nito.
Oo.
Yung isa.
Pareho sila. Ayan oh.
Oo nga.
Ayan oh.
Parang sana.
Ah, mataba sir. Mataba. Oh. To, pagka ganito may pula yung ano niya. Ibang klaseng cherry yan. Mataba. Ba?
Are, good size ah.
Ba?
Aba, lupit talaga.
Red grouper. Pula ag mata.
Ano?
Swertihan ni mo ba eh?
Parang hinuli mo lang yata dun sa kabila eh.
Ay, buntis oh.
Binigay lang ata eh.
Binigay tapos sinabit mo daw.
Oh.
Tiya eh.
Oh, sabi ni Jovan.
Ayos yung
Jawan, huwag ka magpahinga, mag-duty ka.
panis.
Mag-duty ka, Jawan.
<laughs> Panis. <laughs> Ay, yung kasama mo, oh. Oh.
Isang kilo.
Oh, ano na pre?
Nakarobos yan oh.
Oh.
Ah, sa
Rubas. <laughs> Nice pre. Ayos pre. Ayos. Nice pre. Bay, nasa iyo bay ha. Pangkawit. Ayun. Ayun. Ayan, laki. Nice pre. Yun guys. Alright. Labas yung mga kinain niya pre. Pre, lumalabas yung mga kinakain niya pre. Laki. Right. <laughs> Ah, pundo ka lang pre. Pundo ka lang. Yung ano lang, laruin mo lang. Nice pre. Smile pre. Wow, what's up? <laughs> Woohoo! <laughs> Yee! Pre, kawitan kita pre, oh, ang isda pre. Si Juban oh. Naka-ready na yan. Nako oy. Ayan oh, may ano oh, niluluwa niya oh. Pagkain. Yan lang pre. Diyan ka lang pre, wag kang ano, wag kang matagal rin hindi nakahatak to eh.
Matalong pa eh.
Wow!
Nagpadalay pre.
Napatalon pa, patalunin mo pa.
Atras ka nga, pre. Atras. Dito, dito sa taas. Para mas maka ano kami, maka-penetrate. Huwag ka nang umabante, pre.
Papatalunin muna natin.
Wag mo nang wag na, wag na.
Kailangan mo ba ng content? Talon natin. Ate na?
Siguraduhin mo yung kunin mo yung isda. O, nga na. Ayun oh. Right.
Kanya yung pagkain niya.
Pre, wag mo na sundan, pre. Para hindi mahirap pagka ano. Pre, para maigilid pa ng maigi, pre. Pre. Pre, atras ka para maigilid ng ayos. Yan. Alright. Oh, pre, oh, pre. Yung trophy mo. Oh. Laki oh. Laki, pre. Oh, guys, magtulis tayo. Oh, hagisa natin dyan ng pangkain nila. Ayan na. Oh. Ayan na. Ayan na. Ayan na, sir. Ay, ay. Okay. Right. Oh. Uy. Uy. <laughs> Nakawala. Oh. Ayan. <laughs> Ayan oh. <laughs> Ay. At lunok. Lunok. Guys. Yan. Kilawin. Nanguhuli tayo ng pangkilaw. Right. Ayan oh. Tulis, sir, tulis. Kala ko yun na yun, sir. Gulat ako <laughs> sa'yo. Ayan, guys. Oh. Uy. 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 Ayos oh.
Oo.
Parang kabayong tumatakbo.
Ano na, chariot?
Pa-sunset na, guys, oh. Tingnan mo. Parang Ano na? Napagod na guys.
Oras na guys.
<laughs> Yung kalendar natin dyan.
Aba, pinagtripan.
Ayun o. Ayun o. Alright. <laughs>
Ay! Sakit na naman.
Oh. Ligpit na, ligpit na. Ligpit na guys. Ayun guys. Pack up na, pack up na. Oh, yan lang ang nadali ngayong araw. Ayan lang. Maraming salamat po sa lahat ng walang sawang sumusuporta. Ayan. Ligpit na kami guys. Hanggang sa susunod po. Maraming salamat sa lahat. Stay safe and God bless po.